Gipahayag sa usa ka negosyante sa fil-am Road, Barangay Fatima, nga usa siya sa apektado sa mga brownout sa ilang lugar. Gani pamatud ini ang pagkadaot na sa iyang kagamitan ug kung brownout wala usab sila'y customer gumikan nakapalong ang ilang aircon unit sa kananan.
Ah, para sa amo, sir, apektado gyud mi kay siyempre among pisto aircon walay magsulod nga customer. Pero pasalamat pud mi, sir, kay gipataasan nila ang aton nga mga poste. Kay usahay mag-short kami sa mga kuryente, sir, mga daot among mga freezer, sir. Para sa ako ad daw tatlo na ka freezer ang nadaot kay sige palong siga palong siga. Ang daot among ano, sir, pero salamat pud sa Socoteco kay gipataasan pud nila.
Mayo dose, naktuhan sa Brigada News Team ang mga personay sa taga Socoteco two nga nagatukod og daghang poste sa fil-am Road. Mas tag-as og mas dagko kaysa nauna nga mga poste.
Oh sir, mas kuan ni siya kay forty footer na forty-five footer kay kuan mo ni ah for upgrading line po nato ba. Ah, depende kay sa makasangit ani kaning mga kuan wifi o mga P L D T cable. Eh, pero ang sa Socoteco okay na kay kay taas na yung linyada.
Samtang, gipasabot ni Engineer De La Cuadra ang ilang ginahimo nga pagdugang og mga poste nga mohinungdan sa ulahing brownout sa lugar.
Ang purpose ani, ma-separate na to ang linya sa Kalumpang pa San Jose og kaning Fatima kay dako na siya og load, so para ma-minimize na to ang interruption nga maisa.
Mm. Mm. Mm.
Ah, no sir, ginaanam-anaman lang namo ni og trabaho kay di man gud pwede ma long interruption kay kung palungon na tong isa, walay kuryente ta.
Mm.
Karon naa ta interruption eight to twelve P M lang sa Sunday.
Kahibaluan, nga una nang nagreklamo ang taga Purok eleven A sa susamang barangay gumikan sa brownouts nga nakapekto usab sa supply sa ilang tubig. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Jason, Brigada News.